Nagsidatingan na nga yung mga parcel na in-order ko. Nag invest na pala kami ng partner ko sa mga kagamitan ko sa pagsushoot ko ng mga products. So yung unang dumating na parcel, guys, itong tripod. Yung ikalawang parcel na dumating sa akin ay itong turntable na ilalagay mo yung products at iikot-ikot siya. Ang ganda po talaga nito. At hinatid na naman ni Manong Driver yung ikatlo kong parcel. Siya talaga yung suki ko sa paghatid nito. So PVC photography backdrop nga pala to, guys. Yung malaking parcel ko, guys, is pang-apat na parcel na yan. Yan yung steel rack organizer na dyan lalagay yung unang product ko.
Kani, ato naman yung na-unbox before, karon i-unbox na pud nato. So mao ni siya ang PVC backdrop para kuan ni siya, guys, kanang kung magamit-gamit og tubig, like mga props props, mga tricks tricks niyo. Perfect kini, guys, kay oh, dili ni siya gakabasa, tapos kung mahugaw bitaw ni magpunas nimo, dali ra siya makuha, guys. Di siya nga magkalat bitaw dito sa mga TikTok affiliate niya nga gusto sila nit kay ng tawo ng ilang mga video nindot kay ni backdrop, guys, kani kuan siya, PVC backdrop yun siya. So i-click lang gyapon ang link nga akong i-provide diha diha na ko siya gipalit o pwede pud mo sa TikTok shop na ako. Ano siya, guys, nindot jud kay siya, guys. Limpyo kayo kung yan mo backdrop puti or pwede lang niya nga color kung sa imong mas preferred nga color. Ang advantage mo gud kung magamit-gamit kag mga tricks tricks na tubig, dili gid siya mabasa compared sa ano colored ano ni cartolina. So mo ni siya, guys, I get high recommendation kina ko sa inyo sa mga TikTok affiliate or kamo maligya sa FB page niyo. Dito yung taong gusto ko.
Gusto mo ba na malaesthetic yung content mo? Pero yung bahay mo ay hindi malaesthetic yung background? Well, you must have this one, PVC backdrop photography. Before nga po pala, kartolina po yung gamit ko pang background. Kaso nga lang po, kapag gumagamit ako ng mga tricks like water, nababasa po siya at nalulukot. Compare nitong PVC backdrop photography, nagagamit ko po talaga siya lalo na kapag may gagamitan akong tubig na pang tricks tricks ko sa video. Di ba tignan nyo? Sobrang linis niya talaga tignan sa video kapag white yung background mo. Kung isa ka ring affiliate gaya ko, mahilig mag-live selling, kailangan mo na to para maiwasan na rin ang live violation. Huy, Diyos ko! Dali-dali akong nag-order nito. Meron nga pala siyang color black and color white. May kasama na rin siyang cable. Meron ditong power button and light indicator. Charging port sa gilid, pwede siyang isaksak, pwede ding pang battery. O di ba may dalawang option siya?
Siyempre, kailangan mo lang itong pindutin ang table rotating para umandar siya either clockwise or counterclockwise. Hold mo lang din ng 3 seconds para naman ma-turn off siya.
Naghahanap ka ba ng murang tripod pero solid yung quality? Dahil mahilig ako mag-video at kumuha ng mga photos, naisip kong bumili ng magandang tripod. Pero nagulat ako sa presyo ng tripod na to dahil wala pa tong 1,000. Karamihan kasi ng mga tripod na nakikita ko na ganitong klase ay lumalagpas ng 1,000 pesos. Kita niyo naman yung itsura niya, mga tol. Hindi nga ako nagkamali sa tripod na to dahil kung ano yung nakikita ko sa video, yun din yung nakita ko sa personal. Pwedeng pwede itong gamitin sa DSLR camera or sa cellphone, no? Dahil meron na nga itong kasamang phone holder. Cellphone nga lang pala ang gagamitin ko ngayon sa pictorial. Dali nga lang pala siyang ikabit dahil natatanggal nga pala ang plate nito para maiikot mo ng maayos yung phone holder. Aluminum alloy nga pala ang ginamit na material dito kaya matibay. Pwede mo rin i-adjust yung height para hindi ka masyadong nakayuko. Isa nga pala to sa mga features na nagustuhan ko sa tripod na to. Di ba nakakapro yung datingan? Sino mag-aakala na wala pa tong 500 pesos? May kasama nga pala tong pan-level para malaman mo kung pantay yung tayo ng tripod mo. Kung naka-landscape naman at gusto mong portrait yung kuha, pwede mo luwagan yung lock nito. Meron nga pala siyang sponge grip para kung sakali matagal mo siyang bitbitin, di sasakit yung kamay mo. Pati mga flip buckle nito, mukhang matitibay naman sila at mahigpit siyang kumapit. Meron nga pala tong rubber sa dulo ng stand at gumagalaw to para makapag-adjust siya dun sa level ng sahig. Meron din siyang gravity hook sa ilalim. At ang pinaka-favorite feature na nagustuhan ko dito ay itong Bluetooth shutter. I-on mo lang yung shutter, then i-pair mo siya sa cellphone. Tapos, pwede ka nang kumuha ng mga pictures. Meron nga pala kayong options dito kung gusto nyo may shutter siya or yung tripod lang mismo. Kung kailangan mo nito, huwag ka na magdalawang isip pa. Ito na yung sign para bumili ka na. Kung gusto natin maganda yung kuha ng pictures or maganda yung kuha ng mga video natin, kailangan talaga tayo mag-invest ng mga gamit para maganda yung result ng mga products na sinushoot natin. Mag-check out ka na rin.
Ay syempre, to the respect talaga yung partner ko para mabuo itong steel rack organizer na i-display ko dito yung mga on-hand products ko. For the effort talaga yung mga auntie at uncle nyo dito sa pagbuo nitong steel rack organizer, guys. I-prepare mo na talaga yung 100% na energy mo para panglaban dito para sarap kaya sa feeling yung nagmamanifesting ka lang magkaroon ng ganito, tapos ngayon meron na talaga, hawak-hawak na talaga namin. Yung tipong nasa ikalawang layer na kami dito, guys, sobrang excited na talaga akong matapos itong steel rack organizer, guys.
Hello mga Mima! We bought this one dito sa TikTok shop ko. At ganyan na nga lang yung reaction ko kasi matagal ko na po talaga siyang gustong bilhin. At luckily po, nabili ko na nga siya.
At ang kinaganda po nitong steel rack organizer, na-organize niya talaga yung mga binibenta ko or yung mga on-hand products ko. Since maliit lang po talaga yung space ng boarding house namin, naghahanap po talaga ako ng idea na makasya po siya dyan. At saka, dati po tumitingin lang ako sa mga online seller na meron silang ganito, steel rack organizer. Thanks to God, meron na din ako steel rack organizer at saka nitong cable rotating na gamit na gamit talaga kapag nagla-live ako at saka nagpo-promote ng products. Nag-e-invest talaga ako ng mga gamit na gagamitin ko sa pag-promote ng mga products. So as a TikTok affiliate, kailangan talaga meron tayong mga gamit. Pumili din kami ng tripod kasi gamit na gamit talaga siya kapag nagsushoot ako ng video at no need na ng assistant. Ano nga bang benefits para sa atin as a seller nitong steel rack organizer? Una-una, na-organize niya yung mga on-hand products ko. At saka, formal at neat tignan kung dito natin ilalagay ang mga on-hand products na binibenta natin. Nasa sa inyo na as a seller kung ilang layer ang gusto nyo. At saka kung anong lapad or taas ang gusto nyo. Mag-click lang kayo kung anong sizes na gusto nyo. Kahit pa marami yung on-hand products mo, <laughs> madidisplay niya talaga ng husto yung mga products mo. Kung ikaw wala ka pang steel rack organizer, this is your time na bumili ka na habang naka-payday sale sila. Sobrang mura lang, mga mi. Lalo na may mga vouchers ka sa TikTok. Malaki talagang masisave mo dito. Ano pang inaantay mo? Hanggang tingin ka na lang ba? Or mag-a-action ka na at mag-check out dyan para ma-organize yung mga online products mo?
Sinimulan ko na nga yung mga kadramahan ko sa life ko, guys. Ayan, nagsushoot na ako ng mga on-hand products ko, guys, na mga binebenta ko. Ewan ko, guys, passion ko na talaga itong pagbebenta kahit pa noong dalaga pa ako. Laking tulong na talaga nitong tripod ko, guys, kasi lalo na yung kamay ko, guys, medyo pasmado at medyo shaky yung pagkakuha ko ng video kapag kamay ko yung gamit ko. So laking pasalamat ko talaga sa tripod na to kasi focus na po yung pagkukuha niya ng mga video at litrato. Kahit nagla-live ako, guys, ganyan yung setup niya. No need ko nang hawakan yung phone. Hindi na nangangawit yung kamay ko kasi nga meron na akong tripod. So laking tulong po talaga siya for me as a TikTok affiliate.